Isang binata ang hinatulan ng pagkakakulong at kalaunan ay ginawang isang alipin. Sa loob ng madilim na piitan, tiniis niya ang matinding hirap hanggang sa kinuha siya ng mga adventurer upang gawing alay sa kanilang paglalakbay laban sa mga halimaw. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang misyon ay higit na mapanganib kaysa inaasahan. Isang pakikipagsapalaran na kahit ang mga batikang adventurer ay isa-isa ring nalipol. Ngunit ang pangunahing tauhan ng ating kwento ay hindi basta-basta isang alipin lamang. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang makaligtas sa pinakadelikadong misyon at nakabalik sa bayan ng buhay. At ang una niyang hakbang, ang tuluyang mawala sa tanikala ng pagkaalipin. Tunghayan natin ang kapanapanabik na paglalakbay ng ating huling manlalakbay.
Kinagabihan, pumunta naman tayo sa tinutuluyang bahay nila Dibo. Makikita natin si Ralph na namamaga ang mukha habang tinatanong si El kung ang ginagawa ba nila ay simpleng training lang. Napatawa ng malakas si Dibo, habang si El naman ay seryosong sumagot, ano raw ba ang ibig niyang sabihin, inaayon lang niya ang training sa kanyang circle level. Napailing si Ralph at nasabi na mukhang personal ang lahat ng ito, mas lalo namang tumawa si Dibo, sinasabi pang mas pumogi pa nga si Ralph ngayon. Habang iyon ang nangyayari, nagbibigay naman ng pagkain ang kapatid ni Dibo sa mga bantay. Muling nagtanong si Ralph, kung ayos lang ba na iniwan nila si Kiri mag-isa. Sinagot siya ni El na may nagbabantay naman sa kanya, kaya wala itong dapat ipag-alala. Dagdag pa niya, sinabihan na rin niya si Kiri na huwag pilitin ang sarili dahil mag-e-ensayo pa sila kinabukasan. Doon ay biglang nagsalita si Dibo, may gusto raw siyang itanong kay El. Nang tanungin kung ano, inilabas niya ang isang liham na nakuha niya sa loob ng gate, nasabi niya ring natagpuan niya ang labasan, at gusto sana niyang ibalik agad ang liham ngunit hindi niya alam kung paano, kaya nagtanong siya kay El kung ano ang dapat gawin. Nang makita ni El ang singsing na kasama ng liham, tila natigilan siya, pamilyar ito sa kanya, cross ring, at sa sandaling iyon, bumalik sa kanyang alaala ang isang babae. Habang naguguluhan si El, natanong siya ni Dibo kung may problema ba. Sinabi niya na may ideya siya tungkol dito, kaya agad ibinigay ni Dibo ang liham sa kanya. Itinago yun ni El at sinabing siya na ang bahala. Pagkatapos, pinaalala niya kay Dibo na matulog ng maaga dahil bukas ay sasali na rin siya sa kanilang training, na ikinagulat ni Dibo, habang si Ralph naman ay napangisi ng malaki.
Lumipat naman tayo sa kagubatan, doon makikita natin si Kiri na walang tigil na hinihiwa ang mga puno gamit ang kanyang espada, ramdam ang matinding pagod sa kanyang mukha, subalit hindi siya tumigil, naalala niya ang mga salitang binitiwan ni Kesim, na wala siyang talento, dahil dito, napakagat siya ng labi, napahigpit ang hawak sa espada, at muling pinalabas ang lahat ng atake na kaya niya. Samantala, sa loob ng syudad, makikita natin si El na naglalakad sa kalagitnaan ng gabi sa isang madilim na eskinita. Hindi nagtagal, napahinto siya sa harap ng isang pintuan na agad niyang kinatok, ngunit bago pa yun bumukas, isang pintuan sa kanyang likuran ang biglang nagbukas. Mula roon, sumilip ang isang lalaki at nagtanong kung sino siya. Ipinakita ni El ang liham at sinabing siya ang tagahatid nito. Ito ay may kaugnayan sa Gate Destruction Incident, isang kakaibang pangyayari kung saan bigla na lamang nawasak ang pasukan ng isang gate. Isang merchant union ang ipinadala upang imbestigahan ang insidente, subalit hindi na natagpuan ang mga salarin, at dahil wala na ring sapat na dahilan upang ipagpatuloy ang paghahanap, natigil ang usapin, lalo pat di kalaunan, ang gate ay muling lumitaw, malapit lang sa dati nitong lokasyon. Kaya ang mga gates ay hindi na kailanman nasira pang muli. Habang napapaisip si El, nasabi niya na di kalaunan ay nalaman din niya kung sino ang may kagagawan ng insidente. Pagkalipas ng ilang sandali, agad namang binuksan ng lalaki ang pinto, kung saan mabilis ding pumasok si El sa loob ng gusali, ngunit bigla na lamang naaga ang kanyang atensyon, nang may isang taong nagsalita, nagtatanong kung paano niya nalaman ang lugar na ito. Dagdag pa ng taong nasa kanyang harapan na kailangan ni El na magpaliwanag, at mayroon lamang siyang 5 segundo. Ang mga misteryosong taong ito na nakatago sa dilim ay ang tinatawag na Cross Hunter, isang lihim na organisasyon na may alam tungkol sa gate na ginagamit ng mga tagasunod ng Black Magician bilang patibong, kaya sila ang nasa likod ng pagkawasak ng gate. Subalit, napaisip si El, at nasabi niya na ang kanilang mga sakripisyo ay hindi nakilala sa kanyang nakaraang buhay, kaya't pinangako niya sa sarili na mag-iiba ang lahat sa pagkakataong ito. Bigla na lamang ginamitan ni El ng kanyang telekinesis ang isang liham, bagay na ikinabahala ng mga Cross Hunter, agad nilang inilabas ang kanilang mga armas at sandata, ngunit huminto ang liham sa harap ng isang babae. Doon sinabi ni El na siya ay nagpunta para ibalik ang nawala sa kanila, dagdag pa niya, mukhang wala siya sa sarili para magbigay ng gantimpala. May seryosong mukha namang nagsimulang magbilang ang babae, kaya agad na nasabi ni El na pumunta siya upang magbigay ng shortcut, dagdag pa niya, ang pagsasayang nila ng oras ay hindi rin makakabuti sa kanya, ngunit nagpatuloy lang ang babae sa pagbibilang habang inihahanda ng grupo ang kanilang mga sandata.
Sinabi pa ni El na hindi niya maaaring sabihin kung paano niya nalaman ang lugar na ito, at kung papatayin man siya, ay hindi na nila malalaman, nang bigla na lamang niyang nabanggit ang basement ng Edelstein Assembly, bagay na labis ikinagulat ng babae. Dagdag pa ni El, habang seryosong nakatingin, na ang lokasyon ng pinagtataguan ng kanilang leader ay maaaring malantad. Agad na lumapit ang babae kay El habang dala ang kanyang armas, isang magandang babae na nagtanong kung sino ba talaga siya. Agad namang sumagot si El na ikinagagalak niyang makita si Cheryl. Mas lalo lamang natuon ang pansin ni Cheryl kay El, at sa isip ni El, dapat ay nasabi niyang matagal na silang hindi nagkikita, dahil sa nakaraan niyang buhay, silang dalawa ay magkalapit na magkaibigan at magkasama sa iisang party. Si Cheryl ay sumali sa Resistance matapos madisband ang organisasyon ng Cross Hunter, dito sila muling nagsama-sama sa maraming labanan. Ngunit nagbago ang lahat nang dumating ang tinatawag na The Last Day, ang araw na nagsilabasan ng samut-saring mga halimaw sa himpapawid. Sa kabila ng panganib, nasabi ni Cheryl na may malaking ngiti sa kanyang mukha, "Mauna ka na, El, susunod ako." Ngunit ang tagpong yun ang mismong oras na isinakripisyo niya ang kanyang sarili para kay El. Dahil dito, napaisip si El na kailangan muna niyang bayaran ang kanyang utang kay Cheryl, kaya nasabi niya ng diretsahan, "Bawiin natin ang ating branch, dahil ang branch natin doon ay nalantad na sa mga tagasunod ng Dark Magician." Na ikinagulat naman ng labis ni Cheryl, may bigla namang ipinalabas si El na isang kahon, gamit ang kanyang telekinesis. Dagdag pa niya, may isa pang bagay siyang napulot, habang ipinapaliwanag na ang kanilang Merchant Union ay may hawak na napaka-interesanteng bagay. Agad niyang binuksan ang kahon, at ang laman nito ay isang putol na kamay. Nagtataka namang natanong ni Cheryl kung ano ang ibig sabihin nito, at kung pinoprovoke ba siya ni El, ngunit mabilis itong sinagot ni El, at sinabing tingnan muna niya. Hawak-hawak ni El ang putol na kamay, nang biglang maglabas ito ng kulay pulang liwanag. Labis na ikinabigla ni Cheryl ang kanyang nakita, dahil nasa putol na kamay ang tato ng mga tagasunod ng Black Magician. Napabulalas ang mga kasamahan ni Cheryl, na iyon ay tiyak na simbolo ng kanilang sekta, at agad nilang natanong kung galing ba yun sa mismong Merchant Union. Habang nanlilisik ang mga mata ni Cheryl sa pagkabahala, napaisip siya, alam niya na ang ganitong tattoo ay ginagamit upang patunayan ang katapatan ng isang tagasunod, at mahirap itong makita, sapagkat lumilitaw lamang kapag pinasok ng mana ang balat. Dagdag pa niya, kakaunti lamang ang nakakaalam tungkol dito, at ngayon ay hawak ni El ang katibayan. Kaya't natanong ni Cheryl si El, ano ba talaga ang gusto niya? Saglit na natigilan si El, ngunit pagkalipas ng ilang sandali, seryoso niyang sinabi, "Impormasyon ang kailangan ko." Maya-maya, makikita natin ang pagsara ng pinto, at agad na natanong ng mga kasamahan ni Cheryl kung paniniwalaan ba niya si El. Sinagot ito ni Cheryl ng mariing hindi, dahil para sa kanya, kainahinala ang kanyang pag-uugali at higit sa lahat, ang kanyang naging timing, baka nga ito ay isang patibong lamang.
Habang patuloy namang naglalakad si El paalis sa eskinita, nasabi ni Cheryl sa sarili na magpapanggap muna siya, na parang pinaniniwalaan niya ito. Makikita naman natin ang isang singsing sa loob ng sisidlan ni El, at napaisip siya na nakakuha siya ng isang bagay na hindi niya inaasahang makuha, kasama na ang impormasyong kanyang kinakailangan. Dagdag pa niya, hindi niya rin inakalang magiging ganito kabilis ang pagkilos ng kanilang Merchant Union, kaya tinanong niya sa sarili kung binabago rin ba nila ang kanilang plano dahil sa pagbabago ng hinaharap. At dito, mariin niyang nasambit, ang susunod na destinasyon natin ay ang Nautilus, isang dambuhalang barko na naglalakbay sa gitna ng karagatan, sinasabayan ng mga lumilipad na ibon. Lumipat ang tanawin sa daungan ng Leith. Isang buwan na ang nakalipas, kasabay ng paglipad ng mga ibon, makikita ang mga tao na unti-unting umaakyat sa barko, habang pinagmamasdan naman ito ni Debo. Makikita natin dito sina El, Kiri, Ralph at si Debo na nagsasabing nangangati na ang kanyang katawan para sa aksyon. Bago mangyari ito, pumunta muna tayo sa gusali ng Gaffer Merchant Union. Habang pinapapili ni Abby si El sa dalawang gate na nasa lamesa, isang 60-man gate ng Six Fork Road o kaya naman ay ang 77 People Gate ng Ilinya, sinabi ni Abby na ito ang kanyang napili dahil ito ang gugustuhin ng kanilang Merchant Union. Isang buwan na ang lumipas kaya kailangan na nilang magsimula. Ngunit tumingin lang si El at sinabing hindi siya sigurado sa mga yon. Labis itong ikinainis ni Abby kaya natanong niya kung natatakot ba si El. Ngunit mariing sinabi ni El na may napili na siyang lugar na pupuntahan, ang gate na tinatawag na Grave of the Eagle Eye. Labis itong ikinagulat ni Abby, hindi siya makapaniwala, kaya tinanong niya kung naiintindihan ba ni El kung anong klaseng lugar yon. Doon ipinahayag na si Kieran, ang kapitan ng barkong Nautilus, na naghahari sa hindi mabilang na mga pirata, ay may isang disipulong tinaguriang Eagle Eye Leia, at ang Eagle Eye Gate ay siyang lugar kung saan siya namatay, ang kanyang naging libingan. Sinabi pa ni Abby na ang lugar na iyon ay may gantimpalang halos 10 milyong meso, at nasuri ng mga eksperto bilang isang imposibleng matapos na gate, maraming adventurers na ang nabigo roon, kaya natanong niya kung talaga bang hahamunin ni El ang lugar na iyon, at kung saan niya nakuha ang impormasyong iyon. Bigla namang bumukas ang pinto ng opisina ni Abby, at pumasok ang executive ng Gaffer Merchant Union, si Recon. Nagsalita ito na mukhang napaka-interesante ng kanilang pinag-uusapan. Muli na namang ikinagulat yun ni Abby, kaya agad siyang nagtanong kung ano ang sadya ng pagpunta nito. Habang papalapit si Recon sa kanilang dalawa, sinabi niyang naisip niyang magbigay ng regalo dahil sila ay magsisimulang muli, at ang dala-dala niya ngayon ay dalawang Phoenix Feather na inihanda ng Gaffer Merchant Union para kay El. Habang nakangiti, sinabi pa niyang hinihiling niya ang kanilang tagumpay. Bumalik tayo sa kasalukuyan, kung saan napapaisip si El na ang ibig sabihin nito ay kailangan nilang magpakita ng magandang resulta, ngunit ngayon, hawak na niya ang apat na Phoenix Feather na hindi niya inaasahang makukuha.
Bigla namang napatanong si Dibo kung bakit hindi pa sila umaakyat sa barko, sinagot siya ni El na mayroon pa silang hinihintay, kaya agad na nagtanong si Dibo kung sino ito. Di nagtagal, may makikitang isang paa na papalapit sa kanila, at biglang may tumawag kay Dibo bilang lasenggero. Agad nitong inagaw ang kanyang pansin, ito ay si Obero, may dalang malaking sako, binati niya sila, sinabing matagal silang hindi nagkita. Natanong ni Dibo kung ano ang dala nito, sagot ni Obero, iyon ay ang ipinagawa ng kanilang boss, kaya sinubukan nila itong isuot, na agad namang nakakuha ng pansin ni Kiri at Ralph. Maya-maya, makikita natin silang nakasuot ng mga bagong kasuotan, natanong ni Ralph kung ito ba ay libre, dahil kung ganoon ay tatanggapin niya ito agad. Si Kiri naman ay napangiti at nasabi na napakagaan ng armor, na para bang wala siyang suot. Nausisa nila kung saan ito gawa, at mabilis na sinagot ni Obero na ang mga ito ay gawa sa katad ng Snow Yeti, na ibinili ng kanilang boss upang ipagawa sa kanya. Doon naalala ni Dibo ang mismong araw na kinuha ni El ang katad ng Snow Yeti. Makikita natin ang pagpapalabas ni Obero ng nakakatawang, naiinip na mukha, sabi niya, mukhang maganda raw ang ginagawa ng grupo nitong mga nakaraang araw, lalo na't nagawa nilang i-clear ang 100-man gate. Agad naman siyang pinatahimik ni Dibo at tinanong kung paano niya nalaman, ngiting sagot ni Obero, paano raw ba niya hindi malalaman, gayong sila mismo ang nagbigay ng isang bihirang bagay, pero siya lang din naman daw ang nakakaalam, kaya wala silang dapat ipag-alala. Maya-maya, ipinakita niya pa ang isa pang sobrang kasuotan. Sa kabilang panig, makikita si El sa bago niyang suot at nasabi niya na ang sobrang yun ay para kay Obero. Nagulat si Obero at napaisip kung ano ang ibig sabihin ni El, pero sinabihan lang siya na wala ng oras, kaya kailangan na niyang magpalit agad. Lumipat naman ang eksena sa isang piratang humihikab dahil sa labis na pagkainip. Sa maliit na isla, nakadaong ang higanteng barkong Nautilus, biglang dumating ang isang anino at napausal ang pirata na nakabalik na sila. Ito pala ang pagbabalik ng isang magandang babaeng pirata na may pulang buhok, si Miner, kasama ang kanyang mga tauhan. Masayang sinalubong ng mga nag-aabang na pirata ang kanyang pagbabalik. Ilang sandali pa, maririnig ang malakas na sigawan mula sa loob ng Nautilus. Matagumpay niyang nalinis ang orange rank na 200 man gate. Habang naglalakad siya, bulungan ang mga tao na tiyak babaguhin nito ang paraan ng pag-raid sa mga susunod na gate. Ilang minuto ang lumipas at makikita sa mesa ang sombrero ng kapitan, kasabay ng mariing pahayag na hindi niya ito papayagan. Pasiga namang tinanong ni Miner kung bakit, gayong napatunayan na nila ang kanilang lakas sa pag-clear ng 200 man gate. Para sa kanya, ang isang 74 na gate ay madali na lang, dagdag pa niya, mas malakas na siya ngayon kaysa kay Eagle Eye, kaya wala siyang rason para umatras. Ngunit malamig na tinanong siya ng kanilang kapitan kung nais ba niyang suwayin ang kanyang utos. Sa matinding pagkainis, piniga ni Miner ang kanyang kamao at napatanong kung paano nila ipaghihiganti si Leia. Alam daw ng kapitan ang lahat ng pinagdaanan niya para lamang makarating sa puntong ito, ngunit seryoso at mariin ang naging sagot ng kapitan na si Kyrie, hindi na niya ito uulitin. Pagkasabi nito'y umalis siya, iniwan ang lahat sa katahimikan.
Ilang minuto pa, makikita si Miner na nakainom na, nakasubsob ang ulo sa mesa, sa gitna ng kalasingan, nasabi niyang kailanman ay hindi siya papayag ang pumasok sa gate na yun, naisip niyang baka dapat na lang niyang suwayin ito at kunin ang wanted poster, ngunit pinayuhan siya ng kanyang kasamahan na ganoon na lang talaga ang pagmamahal ng kanilang kapitan. Napatawa siya ng mapait at sinabing sobrang overprotective nito. Maya-maya, mabilis na narinig ang mga yabag papalapit sa pinto, at agad itong bumukas. Tinawag ang atensyon ni Miner at inutusan siyang lumabas dahil may problema, may kumuha ng wanted poster ng misyon sa Grave of the Eagle Eye. Labis itong ikinagulat ni Miner, kaya agad siyang napatayo habang naguguluhan ang mga pirata sa paligid. May nagtanong kung saan nanggaling ang mga kumuha, at may babaeng pirata na manggalit na nagsabi na kinuha na ng iba ang wanted poster. Lumipat ang eksena sa grupo ni Nael, naglalakad suot ang kanilang mga bagong kasuotan, ramdam ni Dibo ang kakaibang presensya sa paligid at nasabi niyang hindi niya ito nagugustuhan. Pinagsabihan siya ni Kiri na manahimik, dahil nasa teritoryo sila ng Nautilus. Idinagdag pa niya na hindi na siya magtataka kung bigla silang pagbabarilin, lalo na't nilabag nila ang hindi nakasulat na tuntunin. Tinanong ni Dibo kung anong tuntunin yon, ipinaliwanag ni Kiri na simple lang, ang makakuha ng wanted poster ang may prioridad sa gate, at sa oras na makuha mo ito, obligado kang pumasok, pero may isa pang hindi nakasulat na alituntunin, hindi dapat kunin ang poster na tina-target na ng iba, at ang kinuha nila ngayon, ay isa sa mga yon. Biglang sumulpot sa harapan nila si Miner, galit na galit, at mariing sinabi na ang wanted poster ay kanya. Nagtaka si Dibo, pero si El ang sumagot at tinanong kung bakit hindi niya agad kinuha. Sagot ni Miner, wala pa siyang pahintulot mula sa kanyang kapitan. Tumugon si El na hindi niya alam na kailangan pa ng ganoong bagay. Mariing sinabi ni Miner na kailangan niya yon dahil nagtatrabaho siya para sa kanilang kapitan na si Kieran. Itinaas pa niya ang daliri at idinagdag na hindi rin naman magagamit ni Nael ang wanted poster dahil tanging mga pirata lamang ang maaaring gumamit ng mga ito. Sa puntong ito, pinipigilan ni Dibo ang kanyang pagtawa, lalo pang uminit ang ulo ni Miner nang sabihin hindi pwedeng subukan ni Nael ang mga gate dahil hindi sila pirata, ngunit hindi na nakapagpigil si Dibo, tumawa siya ng malakas, halos tumalsik ang laway mula sa kanyang bibig. Habang patuloy ang kanyang pagtawa, nasabi niyang naiintindihan na niya ngayon kung ano ang plano ng kanilang boss na si El. Lalong nagalit si Miner at mariing iginiit na ibalik nila ang wanted poster, ngunit ngumiti lang si Dibo, nakasandal pa sa balikat ni El, at nagtanong kung bakit. At sa isang mapangahas na ngiti, ipinakilala niya ang kanilang grupo, sila ay ang Iburo Pirates, ikinagagalak ka naming makilala. Makikita si Iburo na nanginginig habang hawak-hawak ang wanted poster gamit ang dalawang kamay, pinagpapawisan at nagpapanggap na tumatawa, pilit na tinatago ang kaba.